Age twelve years old and above. Punta lang po kayo dito sa A B C Market Friday will be from three p m to five.
Bawang sibuyas.
May uwi ng ten thousand pesos. Para ready din kasi. Diretso na mga kapuso. Panalo Dancing
Lagay na ang bawang.
Ha? Binawangan na, minsan. <laughs> Mekos-mekos mo na yan,
Binawangan na. Sibuyas. Tamang assistant cook lang kay Arman.
Bab yan eh.
Lagay na nga yung toyo. Water. Ano po ang cook namin, no? Si Arman, no? Papakuluan na lang po. Pag kumulo na, ilalagay na yung pansit Lucban.
Ang dami niyan.
Ang dami niyong ano, pinapo...
Ito po ang pancit habhab ng Quezon.
<laughs> Pinapaniwalaan na ganyan.
Yung isa saan galing?
Oo, madami kami pinapaniwalaan.
Unang kasa,
Matanda naman naman, napakadami nilang pamahiin na Talaga.
inilagay na po.
Tayo nun. Kasi naman mga ate, Gen Z tayo.
Oo, oh, nalapang ka sa
Dapat hindi tayo naniniwala sa mga ganyan.
top buds.
At saka, sino man nagsabi ng mga ganyan? Sino? Wala, di ba? Puro kayo, kasi sabi
Ano ba dapat hahalo-haluin yan?
Oo.
nila, kasi sabi nila, sabi!
Ha?
Ay, sino nga? Ay, sino? Sino sila? Basta sumunod na lang tayo. Tama, wala namang mawawala kung susunod tayo, di ba?
Parang ano eh. Parang tali.
Sumunod ka na lang.
Layo naman.
Oo.
Sige, yung talaga. May panghuli ng isda.
Uy, ay, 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 ay!
Yung sa lambat.
Bakit mo tatanggalin yan? Bawal manalamin! Oo nga, kaya nga may Ay! Lahat na lang bawal!
Oh.
Eh kasi nga sabi nila, kapag nanalamin ka, na may patay kayo, may magpapakita sa'yo sa salamin. Oo!
Ay, puta baliktad.
Naku talaga! Grabe, parang di naman kayo Gen Z.
Oo.
Wala na to. Walang ganyan. Naku, bahala nga siya. Tingnan mo mamaya, may ah, niya makikita. Ay, hindi ko, ah, ah.
Hinalo-halo.
Nakita ka ng multo? Ano, ano meron? Ate, ate. Ano meron? Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari? Ano meron? May nakita ko! May, may nakita ka?
Lalagay na ang sayote.
Parang, pang sa akin lang to.
Ah, po.
Hindi ka ba kakain?
Huwag ka mag-alala, Yorme. Huwag mo akong isipin. Busog ako.
Hindi, hati tayo.
Hindi na, Yorme. Marami akong nauwi mga pamerienda nila kanina.
Buti, naglaki pala yung ano, ano, hirap pa sana maghalo, ano, doon sa isa, ano.
Pamerienda? Oo. Sa libing? Oo. Naku, boy. Huwag mong gagawin yan.
Yun na nga, araw ng mga patay. Sana, magpahinga din tayo.
Gusto mo magpahinga ng Candy?
Pansit habhab ng Quezon.
Pwede din.
Ba, Cindy, walang pahinga-pahinga, no? At saka, ngayon lang natin ito masusolo, di ba?
Mm-hmm.
Tignan mo, wala si R. Wala siya. Kaya sure, nakaw talaga. Nakaw talaga. Ito talaga si Win Win.
Po.
Oh, babe, eh, sandali lang ha. Babe, alam mo dito ka na. Pagbigyan na natin si Candy. Total, wala naman tayo choice. Actually, una siya.